Palapit na ang katapusan nila.
Hala.
Hindi lang po talaga pagkaswapang ito mga taong gobyerno po natin. Matagal na po tayong marami ng mga train system na tapos. Pagkaswapang kasi nila sa pera.
Nako.
Bakit? Eh, sa halip na unahin itong mga napaka-importanteng proyekto para sa atin, ang inuuna nilang mga proyekto ay ang para sa kanilang mga sariling interes. Magandang halimbawa nito ngayon, itong 288 billion na isiningit po sa pambansang budget. 288 billion.
Laki.
Binawasan daw ng 26. Okay, 26. So magkano pa natira? But basically po, wala naman sa plano mismo po ng kagawaran, wala mismo ho sa plano talaga ng pambansang gobyerno, isiningit po, ito sigurado ko'y magnanakaw sa perang ito.
Oo. <clears throat>
Pinipilit nila. Dahil dito po sigurado ang kanilang kitaan. So babalikan ko, ito mga proyekto ngayon, at sinasabi ni Usec, aho, delay, delay, delay.
Kickback, baga. Ha.
Kasi nga din po, kinakailangan din ng pera para daw sa pag-aayos ng linya. Kaya <laughs> higit na po 20 taon, hindi pa rin po nasisimulan sa napakaraming problema kinakaharap ng proyekto.
Hala. <clears throat> Grabe, tagal na.
And sabi nga niya, dahil po sa ngayon, magbabago na naman ang cost nito, siguradong tataas ang pamasahe nito.
Correct.
Sigurado pong tataas din po mga kapatid ang babayaran natin doon sa mga inutang pa natin para sa ibang po mga train system na sana nga po'y pakikinabangan ng pangkaraniwang Pilipino.
Nako, lalaki interest.
Gusto ko humupa ang aking damdamin dahil nakakainis po itong mga pangyayaring ito.
Grabe.
Inuuna ho nilang ponduhan yung mga proyekto na alam nila na kikickback sila.
<clears throat> Ah! Mga buhaya talaga.
Talagang problema po ng ating bayan, basically po, ay the kind of leader that we choose. And the people that choose these leaders.
Yeah, I agree.
Tayo po yun. Yan po ang problema po ng ating bansa. Kaya po tayo talaga nauunahan ng napakarami hong mga bansa.
<clears throat>
Tutunghayan ko po yan next week. I hope makagawa ako ng isa pong live episode ng Malating About It tungkol dyan. Pero para lang mapagtanto ninyo na sadya po talagang hinahayaan kasi natin nga, kaya ngayon naghahari ang mga ulupong at magnanakaw sa gobyerno na ang inuuna po talaga ay yung pong pagnanakaw,
Wow, grabe. Wish ko lang after next administration, makulong tong mga to.
kaya po naisasantabi yung pong mga importanteng proyekto para po lalo na sa working class. Yan, yung working class na ating pinag-usapan sa PhilHealth.
Grabe.
There is something wrong natin dyan.
Lantarang pagnanakaw.
May problema.
Naunahan pa po tayo ng Vietnam.
Ah, huwag ka mag-alala naman. Eh,
Kailan kaya ang tapos nito? Sabi mo kasi more than 2 decades sa atin?
opo, opo.
O kasi 2016 yung sinasabi na nagsimula, pero hindi pala, mas may nauna pa?
Hindi. Hindi, ano yan, ang tagal po. Oo, ng pinanggalingan nito at basically po, ang haba-haba-haba na pinagdaan ng proseso at the end of the day, hindi pa rin po ito tapos. O,
Hoy! Oo. Hoy! Gising! Oo.
<laughs> o sige po mga kapatid. <laughs> Ang ating mga pag... O naman, kayo naman, guys!
Happy New Year, guys! Bayan, Happy New Year, guys! Oh, Happy New Year, guys! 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 Guys!
Papalapit na ang katapusan nila. Matuloy ba ang impeachment?
Oo nga, meron daw niluluto na ikaapat na pang-apat na impeachment, ano?
Wow,
Okay, kasi nga,
Laban kay VP Sara.
impeachment na naman.
sabi din kasi ni Charis yung isang araw, mukhang itong budget daw po ay isang impeachment budget. Gaya na sinasabi ni Imee.
Sabi ni Imee Marcos yan, 1 trillion for impeachment.
Fundraising na nga daw itong budget na to para sa 1 trillion impeachment.
Wow, grabe.
Eh bigla akong kinabahan.
Wow! Sandali lang ha, eh, bagong taon. Pero sa bagong taon na ito, tandaan din po natin na limitado na ang oras ng sesyon ng Kongreso. Kasi nga po, papalapit na ang katapusan nila sa kanila pong 19th Congress. Okay.
Na, eh, ayusin mo kasi katapusan nila eh.
So, ang pasok nila ay Enero at 13.
Oo, sarap.
Pagkatapos niyan, ilang linggo lang ho sila na magkakaroon po ng mga sesyon.
Tagal, ano? Bakit kaya? Sino kaya nagpauso no na dapat January 13 pa yung pasok nila?
Okay.
Ba't di nila sabayan yung mga uring manggagawa na kahapon eh pumasok na? Nauna pa yung mga estudyante sa kanila, sila pahinga pa rin.
Oo. Eh,
Bakit? Please proceed with the response.
ang tawag kasi sa kanila ay mga honorable.
So what?
Ah?
Oo. Dapat mahaba ang bakasyon.
Lagi.
<laughs> Lagi.
<laughs> Ang ating mga pag... O naman, kayo naman, guys!
<clears throat>
Happy New Year, guys!
Laging mahaba bakasyon ng mga honorable.
Bayan, Happy New Year, guys! Oh, Happy New Year, guys!
Grabe.
Guys!
Oo, tsaka sigurado ako pag pasok nila sa kanilang sinasabing quote-unquote trabaho ay parang ganda ng yoyo mo ah.
<clears throat>
Yo-yo?
Oo.
Relo.
Hindi mo alam yan.
Yo-yo, laruan?
Bagong relo.
Anong yo-yo?
Rolex.
Ah, okay!
Birkin. Mga bag Birkin.
Hindi ko alam, hindi ko inabot. Na yo-yo ang tawag sa relo?
Hindi mo alam. Ganda ng yoyo mo pare.
80s yan. Yung term na iyan.
Ah?
Yo-yo. Bago ang yo-yo nilang lahat. Ganon?
At ngayon mo na narinig yan.
Oo, ngayon lang. First time. Yo-yo na alam ko, laruan.
Lumapit ka nga rito.
<laughs> Napaghahalata na naman ang agwat ng edad eh.
Ha?
Oo.
Ganda ng yoyo mo, pare, ah.
Ah, ganun ang anuhan nila, ang kamustahan nila.
Oo. Oo. Pare, ano bang bago mong wheels?
Oh.
Yan, kotse yan, kotse.
<clears throat> Ferrari.
Oo, pag wheels.
Bagong Ferrari.
Wheels mo, pare.
Oo.
Grabe.
Oo, pare.
Hindi pala chikot, wheels pala.
Oo. Pare, yung mga kabatak natin, ang mga taga-customs, pare. Walang yan. Pare, bago na naman ang Ferrari mo.
<laughs>
Oo, tapos yung mga kababaihan naman, eh, wow.
Eh, bag, bag, bag.
Kita mo naman. Ano ba yung Birkins ba tawag doon?
Walang S yata, Birkin yata yon, yung mga milyones na halaga ng bag.
Birkin.
Wow, milyones.
Birkin, wala yatang S.
Di ba parang donut yun?
Grabe.
Hindi ko.
Bag lang milyones na.
Alam mo, itong si kaibigan Jarius, parang hindi niya na siguro maidiretso.
Antindi. Sana itinulong na lang nila sa mga nangangailangan.
Yung kanyang paggamit ng crook. Oh, parang may kaugnayan sa crocodile.
Oo. <laughs> Crocodiles.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng first paragraph. Oh, ang ganda ng, oo.
Okay, parang sa mga crocodile.
Oh, best ever. Ang ganda ng first paragraph eh. Let me just read, ano?
Ano sabi niya? Okay.
Steps to deodorize.
Ayun.
Pero,
Ay,
maamoy pa rin daw.
deodorant nga yan, yung Vito na yan.
Ah, okay.
Yes, it is you they're talking about. Sa column ni Jarius today sa The Philippine Star, may bahagi dito po, no? Interesting nga ito. Kasi nga, gaya po ng ating tinalakay, di ba, para lang ho mabigyan ng katarungan, kunwari o katwiran, yung pong sinasabing, eh, kahit na 700 plus billion lang yan, mas malaki pa rin yan kaysa sa public works. Kasi nga, may mga sinama sila, Philippine National Police Academy, Philippine Military Academy, may sinasabi din dito.
Kung ano-ano. Dami. Ayan. Isa-isahin mo, isa-isahin mo.
Hindi.
Ay, sorry, sorry, sorry. Kasi bandang dulo, may...
Makakabusip. Isa-isahin mo, isa-isahin mo. Isahin ko na po.
<laughs> Basa!
Okay. Ang sabi ni Jarius dito, kasi nga daw masyado ng garapal kung isasama pa daw po doon sa listahan na ginawa ng mga, di ba, nangangatwiran na ito, bakit daw po hindi nila sinama yung Development Academy of the Philippines?
Pak!
Bakit daw po hindi nila sinama, opo, ha, itong Film Academy of the Philippines? Bakit daw po hindi sinama yung Philippine Judicial Academy for Judges? Bakit daw po hindi rin sinama yung Philippine High School for the Arts in Mount Makiling? <laughs> Dahil daw sa magiging masyado ng halata, di ba? Yan ang nilang hugot. Anyway, so asahan po natin mga kapatid by next week siguro, baka meron na nga po dito lutuin ng mga opisyal ng mga reklamo dito po sa ating pong pambansang budget. Ang ating nga pong dalangin lamang dyan, na sana nga po mabilis ang maging tugon dito ng ating kataas-taasang hukuman nang sa ganun po magkaroon ng, alam niyo yun, ng kabuluhan ang desisyon kasi kung minsan kapag late na po ang desisyon, para bagang nagiging moot na, ala ng silbi.
Hmm.